Good morning, mga kapaksiw! <laughs> And ka, mga kapaksiw. Almusal tayo, mga kapaksiw. Mayroon akong American bread. Lagyan ko doon ng pangmahirap na palaman. Ano ba pangmahirap na palaman, mga kapaksiw? Star Margarine. <laughs> Yes, mga kapaksiw. Ayan na ha. Buksan natin yung Star Margarine natin. Lagyan natin, mga kapaksiw, ang ating tinapay. Ayan, mga kapaksiw. Alam niyo, mga kapaksiw, naalala ko tuloy yung Star Margarine nung araw. Nung maliit pa ako doon sa bukid ng Mindanao sa Butuan City. Alam mo, nakakatikim lang kami ng Star Margarine pag may mga okasyon tulad ng bagong taon at saka Pasko. Bibilhan kami ng mama namin ng Star Margarine tsaka American bread. Yung sliced bread ba? Sa amin is American bread yan. Ay, mga kapaksiw. Nakakatuwa, di ba? Minsan lang tayo nakakatikim ng ganito. Dito sa Maynila, kahit papaano, hindi na ito, ano, o easy na lang. Hindi naman kami kumakain ng yung mga Lady's Choice kasi nga minsan hindi namin na gusto yung lasa. Kaya Star Margarine na yung aming natikman mula simula. Yun pa rin ang aming palaman ng tinapay ngayon. Minsan nga wala eh. Kami, mga kapaksiw, ganyan talaga ang buhay ng tao, mga kapaksiw. Kaya ito yung nasanayan namin, mga kapaksiw, Star Margarine. Ayan. Ayan, ayan. Yan lang yung palaman namin sa amin. Minsan makakabili ka ng sliced bread. Ayun ang palaman namin. Pero karamihan kasi ang binibili ko is pandesal. Ayan, mga kapaksiw. Almusal tayo, mga kapaksiw, ha? Ayan, tatay ko, mga kapaksiw, kawawa, oh. Nag-aalmusal din yan tatay ko. Ayan. <laughs> Almusal yung tatay ko, mga kapaksiw. Ayan, mga kapaksiw, galing ng Cavite yan, mga kapaksiw. Kasi nagkaroon siya ng gout ba. Siyempre, matanda na, 94 years old na, eh, medyo marami na nararamdaman. Ayan, nung pina-check up ko yan, sabi ng doktor, ano daw, wala tayong magagawa. Hanggang doon lang talaga. Kung ano mang nararamdaman ng tao ay, ano na, papunta na talaga sa ganun. O sa baga sa pagtanda na. 94 years old na tatay ko, mga kapaksiw. Kaya, inom na siya kape. Ay no, gatas siya, gatas. Akin naman is choco, British Choco. Yan, mga kapaksiw. Ayan. Good morning, tatay. Ayan, si tatay. Good morning, tatay. Di siya sasagot kasi mahina ang pandinig niya. Sige, subo lang, tatay. Subo lang. Ay, mamaya tayo, kikita na tayo, magtinda tayo dun sa court. Ayan, mga kapaksiw, di ba? Nakakatuwa. Wala na ko ibang pagkakatuwaan dito sa loob ng bahay kundi kung tatay ko. Minsan inaaway ko yung kapatid ko paralyzed kasi napakakulit. Sobra. Kaya, ayan, mga kapaksiw, kain tayo.
Ay, mga kapaksiw, marami kaming tasa na basagin. Kaya lang hindi ako gumagamit kasi minsan ilang beses na ako nababasagan. Dumudulas sa mga kamay namin. Basag, sayang naman ang kape. Ay, mga kapaksiw, almusal tayo, mga kapaksiw. Lalo na tatay ko, hindi ko pinapagagamit ng mga basagin kasi mamaya mabitawan, naku, mapunta pa sa paa. Hindi, malaki pang problema. Ayan, mga kapaksiw, almusal tayo, mga kapaksiw. Alam niyo, mga kapaksiw, tuwing umaga, huwag natin kalimutan ang pag-inom ng kahit walang kang kape, init tubig na lang. O, init tubig, alam mo masarap kaya sa katawan ang init tubig na walang halo. Parang nadidrain yung mga toxic natin sa loob ng katawan. Ilalabas yun. Kaya minsan, pag wala kang pambiling kape, huwag ka mag-alala. Tubig init, di ba? Nung araw sa bukid, ang mama ko magsasangag ng bigas mais. Yun ang ginagawa naming kape. Wala kami ibang kape noon. Nung kaming maliliit pa. Bigas mais o kaya wala naman kaming bigas na palay, yung tulad ng ano, rice na talagang ano, mais lang talaga ang aming kinakain doon at saka saging, kamote, pao, ewan ko yung pao, ano yun sa Tagalog, di ko alam. Pao, yung malalaki yung ano niya, malapad yung dahon. Ayan. Yun ang kinakain namin noon sa bukid. Kaya hindi namin talaga makakalimutan, mga kapaksiw, yung aming sitwasyon or aming kalagayan noong araw kasi lahat ng paghihirap ay naranasan namin talaga sobra. Tapos minsan pag wala kaming bigas, mais na nga lang, lalagyan pa ng mama ko ng saging, parang hindi mauubos agad yung bigas namin. Ang ginagawa, magputol-putol kami, hiwa-hiwa kami ng maliliit na saging, ng saba, tapos ihalo namin sa bigas na mais. Sasaingin namin yun. Tapos yung ulam namin, mga gulay, takway. Ano ba yung takway? Yung takway ba? Yung ugat ng gabi. O minsan, talbos ng kamote, mga ganyan. Yun lang ang mga kinakain. Malunggay, lagyan namin ng tuyo, lagyan namin ng sabaw, lagyan ng malunggay. Kaya yun, alam niyo mga kapaksiw, ganun lang talaga ha, mga kapaksiw. Naalala ko lang, mga kapaksiw, kasi ngayon, tuwing umaga, nakakapag-almusal ako. Samantalang nung araw sa amin, mga kapaksiw, hindi na kami nag-aalmusal ng ganito, kape-kape, wala. Minsan lang kapag mayroon kaming sinangag na mais at saka asukal, pwede kami magkakape. Pero minsan, minsan mga kapaksiw, hindi na kami nagkakape. Almusal kanin agad na. Kung sa ano naman yung aming mga Almusal, yun na lang dire-diretso na parang hindi na kami magastos pa ng iba. Kaya alam niyo mga kapaksiw, nagpasalamat talaga tayo ng malaki sa Panginoon kasi kahit papaano, no, natikman natin yung mga ganito, yung tulad ng may tinapay, na may palaman, may aso, mayroon tayong kape sa umaga. Natikman natin sa ngayon, pero nung araw talaga wala, hindi namin natitikman yan. Pero malusog kami kasi puro fresh naman yung kinakain namin. At saka walang mga preservative nung araw, puro mga galing muna sa puno, galing talaga doon sa pinagmulan kung saan talaga sariwang-sariwa talaga mga kapaksiw. Kaya yung mga katawan namin nung araw mga kapaksiw, napakalusog kahit hindi namin natikman lahat baboy. Minsan lang kami nakatikim ng baboy kapag may birthday kasi nagkakatay kami ng baboy. Marami kaming alagang hayop. May kambing kami, may baboy kami, may pato, itik, manok, may kalabaw. Halos lahat ng hayop mayroon kaming alaga nung araw. Pero kumakatay kami kapag may mga okasyon. Kasi sayang. Diba mga kapaksiw? May mga kapaksiw, kape tayo. Yes, mga kapaksiw, hindi na ako magtatagal. Magpapaalam na sa Ate Bebeth. Thank you very much for watching. Don't forget my YouTube channel and FB account is Bebeth Gabasa. Thank you and good morning. Bye-bye.